Nindot ang mani nila.
Oh, mas lalo
Amayo na Pula ang puti. Mas tamis ang puti.
Dali ara sa usa kilo. Eh, lima ra di ka bukok usa kilo.
Balik nga rin, dadi ko yung mani.
Pila ka ko nimo?
Baligya.
So sobra na hinuon eh.
Duha na kilo.
Usa ra.
Aron di ka maglugi sa imong video.
Wa na lain.
Tagpila man sa inyo ihatag.
Jati eh.
Imo ha o.
Mamay na lang sa presidente og pila.
Haon.
Ah, dire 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 dire. Okay kana. Shout out diha ha sa naghatag aning manggang usa ka bangkat ha.
Sa kabangkat.
Salamat gyud kayo ani gyud taon, Lord. Social kayo, tagaan gyud ko usa ka bangkat ng mangga oh.
Bati pala gikan.
Gikan pa gyud sa Masbate dong, shout out ninyo diha dong sa taga Masbate. Nya di ay. Sa mga gabay. Usa ka mangga nga gihatag diri nako. Salamat kayo. Oh, usa ka mangga. Usa ka <laughs> bangkat. Sige lang kayo, sayo pa ni ako may edit good. Eh, voice over na lang. Okay, mangga nga gwapa kayo. Liwat sa nagda. Ay, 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 mga batanon. Inani gini siya no. Basta makaharvest gani tag mangga. Ato gid dayon i-deliver. Pre ani oh. Lugi, lata na lagi ni. Dong. Kani imo lata no ipakapin na dong. Nadi ka mo tuo dong.
5 kilo oh, 5 kay kilo pagkapila na
Ah, pila man? Ang 5 kuno ka kilo pakapin og usa ka kilo. Akong bugoy.
Tumalo pag kumain ng galo, ilo-ilo pag kumain
Pagkuan eh. Hindi as mga probuyag, eh probuyag taon Ginoo ko resep.
Sumalo pag kumain ng arroz galo.
Usa kilo no?
Ikaw te.
Usa kilo ra. Kaya ako lagi bugoy.
Pirmi ba mo mga ri?
Di lang ko kay gusto na ko kanang green green green.
Ug makapanghag daw na pagid makabiyahe pero bili dito ra.
Wa mo gud mo ni ngari, wa mo gud mo ni ngari dayon diri gyud. Giuna man niyo ang karnasa. Dong pila na?
Way pati.